From Bolahan T V, nagba-basketball ka ba?
Yes, sir.
Okay, anong favorite team mo?
Dallas.
No, no, sa P B A.
P B A. San Miguel.
Yo, San Miguel. Congrats, uh, Meralco. <laughs> Okay, may pa-contest lang kami sa Bolahan T V. Uh, mananalo ka ng five hundred pesos pag nasagot mo ng tama yung uh, question. Uh, marami, marami ka bang kilalang player sa P B A?
Medyo.
Okay. Ito yung tanong. For thirty seconds, mananalo ka ng five hundred pesos. Uh, ito yung tanong. Past or present to ha, meaning dati or ngayon. Magbigay ng anim na P B A player na nagsisimula ang pangalan sa Michael. Ready, get set, go.
Michael.
Bye.
P B A. Parang masagot ah.
Napamura.
<laughs> Michael, Michael. Wala akong kilalang Michael sa ano.
Madami! ten seconds. ten. Oh, sayang naman, five hundred.
Wala. <laughs> Wala, sir.
Okay, nahirapan sila. Ayo, i-comment nyo lang kung kilala, may kilala kayong Michael, ha? I-comment nyo lang sa baba.